Nanonood si Lola V ng mga tumatalon. Nagaganyan ka rin dati, ma?
Mm.
Nung kabataan mo?
Oo.
Hindi ka natatakot?
Hindi.
Ayan, yan. Kayang-kaya mo yan mag, ano, mag-dive.
Oo, marunong naman ako lumangoy, eh.
Yes. Mahilig ka mag mga dive dati.
Mm.
Tsaka nag-i-scuba. <clears throat> Ma, saan kayo nag-i-scuba ni Lolo?
Oo. Dun sa Baloy lang.
Sa Subic. Ong Fam. Ganda mo. Pag ngayon, tingin mo kaya mo pa maglangoy sa malalim?
Hmm. Hindi na.
Kasi yung ano mo, paa mo, yung...
Matitigbak na ako.
<laughs> Hindi. <laughs> Kasi ano, may rayuma ka na, no?
Hmm.
Pero dati nagda-dive-dive ka, no? Galing mo naman. Ay, mangingisda sila dyan, may. Saan ka nagpana?
<coughs> Dun sa kasi nung maliit pa kami ni Norma nan nandun kami sa lolo namin.
Ah.
Tapos tuwing ano yun, nag mag manghuhuli ng tabugok yung
Ang tawag bugok.
yung pusit na malak medyo malaki. Ayun, sumasama sumasama kaya ako kay kay lolo.
Ah. Sa ano, tatay mo?
Hindi kay lolo.
Ay, sa lolo mo.
Mm, sa lolo, yung pinakalolo.
Ano ko yun? Lolo ko yun sa ano, hindi liit.
Mm.
<laughs> Ayan, ganyan ma, nagaganyan kayo.
Oo.
Kayo ni Lola Norma?
Hindi hindi si Norma, ako lang. Ako lang sinasama ni ano, ni lolo.
Nung lolo nyo. Lo- si Lola Alice.
Wala, nasa Matnog, kami nasa Huwag.
Mm. Ah, sa Huwag, madaming isda dun eh.
Oo.
Nung doon pa kayo nakatira sa Huwag?
Pero wala pa yung mga yung sabi na may ano, may may hindi, may isda-isda dun sa ano, wala pa yun.
May pating. Oo. Ah, wala pa yung katulad ngayon, yung sobrang daming isda.
Mm.
Dati parang ano lang talaga, manghuhuli kayong fish, ganyan.
Hmm, dun lang dun lang sa ano kami sa harapan kasi yung bahay nasa tabi ng dagat lang.
Ay, mga pusit.
Dun lang dun lang kuma 'pag nang mga 'pag sinasama ako ng lolo ko.
Ah. Tapos yun na yung ulam nyo.
<chuckles>
<laughs> Ayan po. Ang ulam daw nila dati hinuhuli muna.
Oh, marunong ako magganyan, eh.
Marunong daw siya magganto, guys. <laughs> Ayan, sumisisid kang ganyan.
Oo.
Lalim naman. Sa bagay, malalim yung dagat dun eh, no?
Oo, tre ning
Ayan, ma. Ayan, ayan. Tingnan mo, oh. Namana sila, oh.
Mm.
Eh, laki ng isda.
<giggles> Lapu-lapu yan, ah.
Ano nga eh. Hindi naman mahirap huminga sa ilalim man ng matagal.
Hindi naman. Eh, kasi bata pa ako siyempre.
Mga ilang years old yun nun.
Mga maano na, bata pa.
Mm. Mga ano ka pa nun, maliksihon ka pa.
Mm.
<laughs> Maglangoy na. <laughs> Kasi malapit lang dagat sa inyo, may. Dito kasi yung lalangoyin kanal eh. <laughs> O kaya baha.